Break muna tayo guys pag-upload ng ating uh, mga sample guys. Mag-break muna tayo guys at magmukbang tayo guys ah. With sopas yun guys. Sopas lang ulam ko guys at na may tira silang um, baho kasi ito guys. May tirang um, itlog. Yan guys, tortang, uh, tinortang itlog guys. Yan ang kakainin natin guys. Kasi nagugutom na si Mamang Guard guys. Kaya kailangan natin protection guys para makapag uh, concentrate tayo sa mga in-upload natin na mga product guys sa TikTok. Para hindi tayo ma-violate guys. Kaya huwag niyo pabayaan ang sarili niyo guys at pang extra income na ito guys. Pero pag uh, binili na guys, matulungan tayo ng iba. Mga kapwa ko affiliate, huwag kang sumuko kasi patuloy nyo lang guys ang pagda-download guys. Kaya kumain muna guys, huwag kayo magpagutom uh, guys ha. Kaya marami pa akong sample guys na i-upload dyan guys ha. Kaya i-check nyo lang guys ang aking mga video guys yan at mga legit yan guys ang aking mga seller guys. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-check out na kayo dyan guys sa aking mga in-upload na video guys. Mukbang tayo guys.